Mga dapat gawin upang mamiss ka niya. one. Sadyaing mag-iwan ng mga gamit. Dahil kapag makikita niya ito, ay maalala ka niya at ang inyong masasayang memorya. two. Bigyan mo siya ng oras para sa kanyang sarili. Kung ang babae ay nais kasamang palagi ang kanilang kabiyak, ang mga lalaki naman ay kailangan ng oras para sa kanyang sarili. Isa itong paraan upang mamiss ka niya. three. Magpabango ng kakaiba. Hindi dapat pangkaraniwang pabango lamang ang suot mo upang maging simbolo mo ang iyong pabango. At sa tuwing maaamoy niya ito, ay ikaw ang maiisip niya. four. Gumawa ng memorya kasama siya. Upang kada makikita o maaalala niya ang lugar na iyon, ay ikaw ang maaalala niya. five. Magpakita ng interes sa ibang bagay o tao. Ayaw ng mga lalaki ng kakompetensya, gaya ng pagpapakita ng interes sa iba. Ngunit huwag masyado, dahil baka naman ang iba ang kahinatnan nito. six. Mag-ayos ka. Kailangan ay makita niya ang iyong kagandahan. Mag-ayos ka ng naaayon sa gusto niya. Yun lamang, maaaring sa mag-subscribe sa PhilippineOne at i-like ang videong ito.